Question po.
Ah, pakilala mo na bago sagot. Sorry.
Ah, yan yan Purificacion po from San Pedro City.
Okay.
Yung experience po nung past pageant po.
Yes, kung anong pageant, tapos ano, kamusta yung experience?
Ah, Laguna Lesbian King po sa, sa amin po sa Laguna. Second runner-up po ako.
Hmm.
Siguro po experience ko sa lahat ng pageant, ng pageant po talaga, kahit biyasa ka na o hindi, yung kaba nandun po talaga. And kailangan po pinaghahandaan po talaga, hindi basta-basta.
How about the others?
Hi, I'm Pao Faraon po and naging candidate na po ako ng That's My Tomboy sa It's Showtime. And sa mga pageant po, barangay, sumasali na rin po ako. Pero ang kinaibahan po ng Tomboy Philippines sa mga pageant na sinalihan ko ay yung mas kaya ko na pong lumaban ngayon nang alam kong kaya kong suportahan yung sarili ko. Dahil before po kasi talagang nanghihiram pa ako ng mga gamit para lang suportahan yung sarili ko dahil nga po wala pang kakayahan. Pero ngayon po sa Tomboy Philippines, malaki po yung impact niya sa akin kasi alam kong mas marami na pong taong nanonood at nakikinig para po mapakita namin kung ano yung mga advokasya ng mga tomboy at yung mga talento na kayang ipakita sa ibang tao.
Meron pa?
Hi, I'm Jelly Pablo, and I'm representing Navotas City. So I'm a proud advocate, uh, tomboy of joining past pageants, uh, also uh, created by Miss Cheat and uh, Mister Koey Santos uh, under Leswest Production. Uh, I've already joined some off-cam pageants, and I would say that the difference between those off-cam to this Tomboy Philippines is a lot. This has been months preparation for us. Um, we're, we've been juggling um, our work, our life, in this pageant, so it's not really easy. But it's exciting because this is the very first national pageant for tomboys, and it's uh, time for us to come out and show what we have to show. Thank you po.
Thank you. Ah, last na lang, meron bang mga first-timers?
First timers, sino po?
Ayun. Ano yung mga ine-expect nyo sa pageant na to?
Hello po, Mitzi Ancog from Iligan City. Um, yung mga naging expectations ko kasi before, kasi ang experience ko lang with pageants, Miss Universe. So, pagdating kasi sa mga pageants na pang tomboy, wala siya masyado kahit sa lugar namin. Ang alam ko lang mga barangayan. Pero, nung nalaman ko yung tungkol sa Tomboy Philippines, ang naging expectation ko is maging matrabaho siya. Kasi na-layout na nila Miss Cheat and nila Sir Kawi yung maging preparation namin months, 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 months before. And Naging totoo nga yung <laughs> expectation na yun. Pero ang hindi ko in-expect ay yung mga naging life experiences na nakuha ko from this. Kasi parang nahasa rin yung pagkatao namin all throughout yung preparation namin. Pati yung kahit yung sa confidence namin, yung pag-iisip namin creatively. Yun yung mga hindi ko in-expect na mangyari all throughout the pageant. And super, super grateful ako sa kanila and sobrang worth it po talaga.
Others? May iba pa bang first time? Ay, sige, go.
Magandang hapon po. Ah, ako nga pala si Antoy Deloso from Koronadal City, South Cotabato po. Ah, yung experience ko po ah, bilang first timer po sumali sa pageant na to ay sobrang-sobra po. Ah, lalong-lalo na nagpapasalamat ako dahil isa ako sa thirty candidates na nakasali dito at ibang lugar pa po ako, sa Mindanao pa po galing. At very proud po na nakita ko mismo yung lugar namin na grabe yung suporta para makarating dito sa Manila at suportahan tong first ever na national pageant ng mga tomboy.
Thank you. Thank you.
Thank you so much. Okay, thank you so much, Nherz. Uh, si Sir Bobby muna.